Pala si Kuya. Kuya, ano, saan pa po kayo galing?
Ah, bali ano tayo no? Ah, gal- galing tayo ng norte natin ng nakaraang mga buwan.
Nor Norte?
Oo, norte natin.
Norte.
Bali yung norte natin tapos na natin. Isa tayong Philippine Looper. Nandito na ako ngayon sa south. Bali eighty-nine days ko na ngayon.
eighty-nine days na po kayo naglalakad.
Ah, grabe. Ano, magti three months na ano.
Grabe guys, oh. Guys, ah, na, ah, si Kuya nga pala ay Philippine Looper, ano? Eh, ito, oh. Ayan.
Saan ka kuya natin?
Ah, Philippine Looper pero gamit lang yung kanyang paa.
Saan po kayo nagpapahinga?
Ay, kompleto si Kuya, may mga paka.
Saan ano lang, mismong hindi po kayo nag-hotel?
Kuya, Kuya, saan ang pinakang ano nyo po?
Tent lang.
Ah, pinakang punta nyo pa?
Dito, dito lang. Ah, baka magtagkawayan pa ako.
Ah, ah, bali, andito ngayon siya sa Tagkawayan, Quezon. Dito ka mamamahinga, Kuya.
Oo, five kilometers na lang eh.
five kilometers na lang. Oo nga, no? Meron pala si Kuya na ano.
Bali, bali yung norte natin hanggang Batanes natin. Tapos na natin yan. Dito na ako sa norte.
Oo.
Bali, ito kuya yung dala-dala mong mga damit. Grabe, parang ang bigat ano?
Oo, sa twenty kilos yung dala natin eh.
Oo.
Ah, twenty kilos.
Kuya, matanong ko lang po, bakit nyo po ito ginagawa? Para saan po?
Ito, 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 ito. Para sa bansa natin yan.
Ah, oo nga, no. Ay, oo, sa para sa ibang ano.
Ah, sa Guinness World Record.
Oo, para sa buong ano, buong bansa to.
Oo.
Buong mundo. Ano?
Makikilala tayo niyan pag natapos natin to sa buong mundo, yung Pilipinas natin.
Oo.
Meron na ba nito, kuya, gumawa na iba?
Wala, wala tayong record nito eh. Kaya sinimulan ko na.
Ah, kay- kayo pa lang ang kauna-una na Philippine Looper na naglakad po.
Oo. Oo, kaya ang, ang tinira ko, Batanes to Jolo.
Oh, layo. Ano?
Batanes to Jolo. Yung kanta ng Eat Bulaga natin mula Batanes hanggang Jolo.
Hmm. Oo.
Oh, grabe ano?
Di ano pa kayo, pinakang dulo pa kayo ng ano.
Oh, northernmost saka southernmost ang tinitira natin. Bali, tapos na ako sa northernmost natin hanggang Batanes. Lahat na nakasulat natin dito, ah, ayan, tapos ko na yan.
Kuya, paano pag may nag...
Ah, ito yung mga pinagdadaanan niyo po.
Ah, ito, ito yung mga pinupuntahan niya. Ito guys, yung pinuntahan niya.
Ayun, grabe ano.
Guys, guys, oh, Philippine Looper, oh.
Ah, pare. Ayun, Ilocos Norte oh.
Yun ang pinakang ano, no?
La Union, ah, grabe na ano.
Bataan. Grabe, kuya. Kuya, may page ka ba? Anong pangalan po ng page niyo po?
Ah, yung pangalan ko lang din, Ferdinand de la Merced.
Sa Facebook po.
Ferdinand.
Oh, P- Ferdinand de la Merced, Philippine Looper, yon,
Okay,
Ah.
yun lang yun.
sa YouTube naman po.
Wala, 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 hindi ako gumagamit ng yun. Yun lang kasi busy ako, busy, busy.
Ah, Facebook lang. Ah, sa Facebook lang po talaga. Ayun guys, ah, pakipollow na lang po si Kuya.
Oo, doon lang.
Ah, sa mga madadaanan po ni Kuya, ah, kayo na lang pong bahala kung may iabot po kayo, malaking tulong din po yun kay Kuya para kahit papaano ay pampalubag din po baga pag naglalakad po ano.
Oo.
Hmm. May wala ka na yata Kuya tubig ah. Ah, meron pa.
Meron pa naman. <laughs>
<laughs> Ayan, ah, bali Kuya, nasa Tagkawayan, Quezon ka, bali dito ka na magpapalipas ng gabi.
Ayan, tulungan natin si Kuya na lumaki yung followers niya.
Oo, dito na.
Hindi.
Ayan, may, dito po sa may unahan, may McDo dyan at Jollibee. Sa unahan natin.
Oo, sa malap malapit na, malapit.
Pero may ano tayo dyan, uh, may, uh,
May pahingahan po doon.
Oo.
hindi ano, yung tawag dito, may barangay hall tayo dyan.
Ah, meron po, may meron yun.
Meron po, tapos meron din po doon sa may parang terminal ba pre, ano?
Oo.
Oh, meron tayo dyan.
Ah, pwede, pwede doon mag, ano,
Kuya, sa saan ka
Kasi kagabi, ang tinulu.
pahinga.
po nag natutulog pag minsan pag sa kayo naabot?
Ano natin, mga municipal hall tayo lagi.
Ah, ganun lagi po.
Pag, pag hindi, hindi na, hindi na.
Ah, hindi na kayo nag-hotel?
Kasi pag umabot ako, na, nagte-tent na lang ako eh.
Oo.
Pag uh, umabot ako ng municipal hall natin, tent na lang.
Ah, oo.
Hmm.
Eh, nakikipag-coordinate na lang tayo dyan. Pag hindi ako umabot, barangay hall.
Mm. Opo.
Pero lang, ganun din naman eh.
Ayan, galing ga
Lagi naman ako nagte-tent.
Mm.
Tent lang, tent.
Grabe, ang galing ni Kuya guys, oh. Kaya guys, suportahan natin si Kuya.
Grabe, may ano siya, oh.
Ayun, oh.
Puntahan natin, Philippine Looper.
Para sa bansang Pilipinas. Ayan.
In- inikot ni Kuya yung ano, buong Pilipinas.
Oh, suporta natin si Kuya. Kuya, maraming salamat po. Ingat po sa paglalakbay
Ay,
Salamat, salamat,
po.
ingat
salamat, salamat,
Ah, kami po pala yung
po kayo ha.
salamat, salamat.
T K Vines po. Ah, ingat po ah.
Ayan, ingat po kayo, sir. God bless po.
T K Vines po.
Tiki.
T K Vine, shoutout sa inyo.
Ayan, sige Kuya, salamat po ha.
Ayan.
Uh, paalis na nga pala si P- Philippine Looper oh. Ayan, para mamamahinga muna siya sa bayan ng Tagkawayan. Grabe. Mm, guys, pakisuportahan natin si Ferdinand de la Merce, ah, Philippine Looper. Ayan.